Hey, gandang umaga sa lahat. Gusto ko lang sanang lumabas ngayon at ipakita sa inyo. Sobrang pinaghirapan namin. Ginawa ng anak ko at mula sa aking alaala, lahat tungkol sa bandila. Lahat ay nagtatanong sa amin ano ang itsura ng bandila ng Antikristo. Sinabi ko sa anak ko kung paano ito mukhang at siya ang nagdisenyo nito. Excited akong ipakita sa inyo. Ito ay seryoso at madilim na bagay, pero ito ay nagmula sa aking alaala noong ako ay dumaan sa pagsubok. Ten taon na ang lumipas. Halos ten taon na. Ibig kong sabihin at ito ay matagal na. ten taon na ang nakalipas. N K, alam mo, hindi ito halos, ito ay halos ten taon. Kaya sobrang excited ako na sa wakas ay makuha ang isang bagay na matagal ko nang nasa loob ko at mailabas ito sa realidad. Narito na ito. Papakita ko sa inyo, nandito lang ito. Ay, kaya ang itim ay kumakatawan sa ISIS. Okay. Ang puti kumakatawan sa uh, ang Al-Qaeda at ang berde ay kumakatawan sa Palestina at Hamas. Okay. Kaya nandyan silang lahat sa bandila, parang pasasalamat sa um, pagtulong na maipakita ang Mahadim. At kaya may mga gintong talim. Itong, itong mga espada, at makikita mo ang mga palmera sa likod nito. Ngayon, hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nito at kung bakit nandyan ito, pero may mga bituin sa itaas at ito ay nagiging arko at iyon ang bahagi na nagkaroon ako ng problema kung naalala ko ba kung lima o pito. Ngayon, hindi ko naalala ang lahat ng detalye kasi sinusubukan kong alalahanin ang lahat at tulad ng sinabi ko, medyo malabo. Pero naalala kong tumingin ako pataas at nakita ko ang bandila at may mga bituin doon at ito ay nasa arko sa itaas ng mundo and may isang globo sa gitna ng bandila, sa gitna ng puti. Hindi ko alam, talagang pinagsikapan namin ito. Gumawa ng paraan ng anak ko at para sa mga naaalala ko sa isip ko, ng lahat ng nakita ko sa mga pagsubok, sinusubukan kong dalhin ang bawat bagay na inilagay ng Panginoon sa puso ko para ipakita sa inyo lahat. Kaya uh, uh, siguro, alam ng mga tao na naiwan dito kung ano ang darating. Ibig kong sabihin, alam mo, at para ipakita sa inyo kung gaano na tayo kalapit sa pagdating ni Jesus para kunin tayo. Sana handa ka na, alam mo, napakaikli ng panahon. Malapit nang bumalik si Jesucristo para kunin tayo at uuwi tayo sa rapture. Alam ko na maraming tao ang hindi naniniwala sa rapture. Nakita ko ang mga komento mo at ayos lang yon. Yan ang opinion mo. Pero hindi yun ang opinion ko. Naniniwala ako sa rapture ng simbahan. At kung naniniwala kang nandito ka sa panahon ng pagsubok, pagpalain ka ng Diyos. Alam mo ba, pero hindi iyon ang bagay. Kailanman ay hindi ko kayang sang-ayunan, hindi ko kailanman magagawa. Hindi mo rin magagawa. Patunayan, sa salita na tayo ay itinalaga sa galit at na tayo ay dadaan sa lahat ng impyerno. Sinubukan kong talagang, alam mo, isipin kung ano ang sinasabi mo at Kaya't sinubukan ko, parang, kaya lahat ng mga Kristiyano ay ikokolekta sa mga kampo ng konsentrasyon para sa mga Kristiyano, milyon-milyong tao, at hindi sila lalaban. At siguro ang antiChrist ay papatay sa lahat ng mga taong ito at lahat ng mga Kristiyano ay mamamatay. Sinusubukan kong intindihin ito. Hindi ko maintindihan ang buong teorya ng pagsubok. Sinusubukan kong parang makarelate sa bagay na yon. Sinasabi ko, eh okay, alam mo, kaya't bukas ang isip ko sa mga bagay at hindi lang alam mo, pero sa tingin ko, nakakabaliw lang kaya, pero alam mo, opinion ko ito at may karapatan akong magkaroon ng opinion, katulad ng may karapatan ka sa opinion mo. Pero sa tingin ko, mali ka. Kaya, dyan, at um, gusto ko lang sabihin sa lahat, alam mo, maraming tao ang hindi nagustuhan ang tungkol sa mga anghel at sinasabi nila, eh, hindi mo makomisyon ang iyong anghel, wala kang kapangyarihan sa iyong mga anghel. Ang Panginoon lamang ang may kapangyarihan sa mga anghel. Ito ay sila ay tanong nasaan ang kasulatan para suportahan iyon. Alam mo ba, walang taludtod na nasa Bagong Tipan o sa Lumang Tipan na nakita ko na nagsasabing maaari mong i-commission ang iyong mga anghel. Mas malalim pa kaysa doon. Ito ay algebra. Hinahanap mo ang A, B, C, D, E, F, G, ang alpabeto. Dadaling ko kayo sa antas ng algebra. Dito, mga kaibigan, kailangan mong lumalim sa salita at kung ano ang sinasabi ng salita sa iyo, mayroon tayong kapangyarihan at autoridad bilang mga mananampalataya mula nang mamatay si Hesukristo sa krus at sinabi niya, natapos na, binigyan niya tayo ng lahat ng kapangyarihan at autoridad sa sandaling iyon. Boom! Nilikha tayo sa kanyang larawan. At alam mo, sa tuwing binabanggit ito sa Biblia, sinasabi na kahit si Jesus ay pwede sanang tumawag sa lahat ng mga anghel para iligtas siya. May kapangyarihan siyang gawin yon, di ba? At binya yun sa salita. Hindi ko eksaktong i-quote ang kabanata at taludtod dito para sa iyo, pero sinasabi nito na kaya o oh, kung paano siya, uh, ganun din tayo dito sa lupa. Sige. Kaya ang parehong kapangyarihan na bumuhay kay Hesukristo mula sa mga patay ay nananahan sa loob mo. Sige, ay kaya kung meron tayong kapangyarihang iyon, nakasited tayo kasama niya sa mga langit, higit sa lahat ng mga pamunuan at kapangyarihan at lakas. Binabanggit ito sa Efeso, nang umupo si Kristo, umupo tayo kasama niya Ang parehong autoridad na nasa Kanya, nasa lupa, ay nananahan sa loob natin ngayon, na meron tayong kapangyarihan at autoridad. Sinabi niya, pumunta at itaboy ang lahat ng mga demonyo, maglagay ng mga kamay sa mga may sakit, buhayin ang mga patay, gawin ang dakilang misyon. Kaya sa dakilang misyon ng kung ano ang sinasabi niya, sa kung ano ang inutusan niya tayong gawin, mayroon tayong parehong kapangyarihan at autoridad. Tayo ang kanyang mga sugo. Sasabihin ko ito sa ganitong paraan. Tayo ang kanyang mga sugo dito sa lupa. At bilang mga sugo, katulad ng mayroon ng Estados Unidos na isang sugo, at naglalakbay sila sa lahat ng mga lugar at mayroon silang suporta mula sa Estados Unidos ng Amerika. Meron silang lahat ng pondo na kailangan nila. Meron silang lahat ng suporta sa militar na kailangan nila. Meron silang anumang kailangan nila. Sinuportahan tayo. Panginoon, si Hesukristo at ng mga langit, mula sa Diyos, Diyos ang ating Ama, sinuportahan niya tayo. Tayo ay mga ambassador sa mundong ito. At kaya nating humakbang at anumang bagay at lahat ng kailangan namin mula sa mga anghel, anuman, pondo, pagpapagaling, nandyan ito para sa amin. Nandyan siya para sa amin. Pumasok sa mundo at gawin ito. Kami ang kumakatawan sa Kanya. Kami ang kumakatawan sa mga hari ng mga hari. Kaya kapag sinasabi kong i-commission ang inyong mga anghel, may ilang tao na nagsasabi, eh, sinasabi mo na magdasal kami sa mga anghel. Hindi. Napakabobo niyan. Hindi ako nagdarasal sa isang anghel. Ang isang anghel ay hindi kailanman tumatanggap ng papuri. Kahit na umalis ka, salamat. Lahat ng kaluwalhatian ay para sa Diyos. Palagi. Bawat pagkakataon na nakatagpo ako ng mga anghel, palagi silang nakatingin sa mukha ng Panginoon. Palagi silang nakatingin sa Kanya. Hindi sila kailanman tumatanggap ng anumang papuri. And kung gagawa nila ito ay isang demonyo, tandaan mo yan, ito ay di kailanman Diyos. Ito ay hindi kailanman. Mga anghel ng Diyos, sila ang mga nahulog na anghel na nagnanais ng pagsamba at papuri. Bawat pagkakataon, bawat pagkakataon, sila'y nagiging mayabang. Gusto nila. Mayabang sila. At gusto nila, tulad ni Satanas, gusto niya ng papuri. Gusto niyang maitaas. At kaya alam mo, pero ang mga tunay na anghel, na mga mensahero na ipinadala sa atin para tulungan tayong gawin ang mga bagay, ay hindi nagnanais ng pagsamba. Gusto nilang sambahin siya. Sinasamba nila ang manlilikha. At kaya na ang manalangin sa isang anghel ay walang kabuluhan. Yung mga iyon, ang mga komento ay walang kabuluhan. Makinig ka. Ginagawa mo ay inuutusan mo sila. Sinasabi ko, pumunta kayo mga espiritu. Ministeryo sa ngalan ni Jesus, protektahan mo ang aking bahay. Mula sa Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran, nagpapadala ako ng mga anghel dito. Ama, pinasasalamatan kita para sa iyong mga espiritu ng ministeryo na ipinadala para protektahan kami ngayon. Tuwing sumasakay kami sa sasakyan, saan man pumunta kayo, mga espiritu ng ministeryo, tipunin ang mga pinansya. Dahil sa pabor na lumabas ngayon sa ngalan ni Jesus, tulungan mo ako. Tulong nila, sila'y mga tumutulong sa tao, sila'y mga tagatulong.
Hindi ito panalangin sa kanila. Nanalangin ako sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, palagi, palagi kang tumitingin kay Jesus. Siya, hinahanap natin. Hindi tayo tumitingin sa mga anghel. Ang mga anghel ay ipinapadala para tulungan ka, protektahan ka at bantayan ka. At ikaw ay parang, eh, hindi mo kayang gawin yan. Nagpapadala ako ng anghel sa aking anak kung pupunta sila sa kahit saan. Ma, nagpapadala ako ng mga anghel kasama. Inuutusan ko aking mga anghel. Hindi ko lang maintindihan kung bakit ang hirap na hirap dyan. Bakit ang hirap na hirap dyan? Pupunta lang ako, wow. Inuutusan ko ang aking mga anghel kapag pupunta ako sa mall o pupunta ako sa Walmart o saan man. Ama, nagpapasalamat ako sa iyong mga anghel na kasama ko ngayon. Nagpapadala ako ng aking mga anghel kasama ko ngayon para bantayan at protektahan kami. At walang sakuna ang dumarating sa atin. Kung ayaw mong gamitin sila, ayos lang, pero gagawin ko. At huwag kang pumunta sa mga komento ko. Simulan akong batikusin dahil diyan. Dalhin mo ang mga komento mo. Sama mo na lang, okay. Dahil hindi ko na ito pakikinggan. Kung ayaw mong maglakad. Supernatural, iyon ay sa pagitan mo at ng sarili mo. Pero maglalakad ako kasama ang Diyos, at maglalakad ako sa autoridad, at magpapalayas tayo ng mga demonyo, at maglalagay tayo ng kamay sa mga may sakit, at makikita natin silang gumaling, babangon natin ang mga patay, at gagawin natin ang lahat ng sinasabi ng Biblia na kaya nating gawin. At kung ayaw mong mamuhay ng ganyan at gusto mong maging isang taong walang-wala, sira at disgusted, ayos lang sa akin. Paalam, Felicia. Diyan lang ako nakipagkita tungkol dito. Wala akong oras para diyan. Paalam. Sinasabi ko sa iyo, si Jesus ang may pinakamainam para sa iyo at gusto niyang makita ang pagbabago sa iyong buhay at gusto niyang makita kang maglakad na may autoridad laban sa mga demonyong espiritu. Alam mo, sasabihin ko sa iyo ng ganito, karamihan sa mga tao ay walang ideya tungkol sa demonyal na bahagi ng mga bagay-bagay at ayaw kong pag-usapan ang tungkol sa dyablo. Kaputan ito, pero sasabihin ko sa iyo ang ilang bagay. Kailangan mong kilalanin ang iyong kaaway and kailangan mong maunawaan na karamihan sa mga Kristiyano nagiging masaya sila sa pag-uga sa pasilyo at pagkakaroon ng mga Holy Ghost goosebumps. Ang mga satanista ay nakatuon sa pagpatay, pagnanakaw, pagkawasak. Gusto nilang sirain ang mga gobyerno, gusto nilang sirain ang mga tahanan, gusto nilang sirain ang iyong buhay sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga sumpa sa iyo. Sinusubukan nilang ipataw ang sakit sa iyo. Ano man ang kailangan nilang gawin, at sinasamba nila ang mga demonyo sa lahat ng oras. Naiintindihan mo ba? Hindi nila ito ginagawa ng mag-isa, nagpapadala sila. Mga demonyo, at ang mga iyon ay mga nahulog na anghel.
Kung nakapasok na sila dito bilang mga sumasamba sa dyablo upang magamit ang mga nahulog na anghel upang magawa ang kanilang mga utos, upang gawin kanilang mga takdang aralin, upang magdulot ng mga bagay sa katawan ni Kristo, parang bakit? Bagal mo, ginagamit nila ang mga puwersang demonyo at ginagawa ito. Mayroon tayong kapangyarihan at autoridad na gamitin ang mga anghel ng Diyos. At para makakuha tayo ng tulong sa oras ng pangangailangan, hindi ito mahirap. Ibig kong sabihin, tulad ng sinabi ko, kung naisip lang ninyo ang madilim na bahagi at kung paano nila pinapaliit ang maraming Kristiyano dahil sa mga bagay, kayo, ikaw, ikaw, dahil ikaw ay hindi mo, hindi mo naintindihan ang supernatural at ang espiritual na bahagi ng mga bagay. Ikaw, ikaw, ikaw ay nagbabasa ng iyong Biblia ng ganito, at pero hindi mo ito pinalalawak. Kailangan mong lumaki. Kailangan mong lumaki. Basahin ang salita at lumago. Basahin ang salita at lumago. At itigil mo na ito. Kailangan nating umangat. Kailangan nating, kailangan nating simulan ang pagkuha ng ating autoridad at dominyo at gawin ang mga bagay na inatasan niya sa atin. Papalayain ang mga tao mula sa mga demonyong ito na nagbubuhol sa mga tao sa kanilang mga pangarap at pagtulog at pinapahirapan sila. At ang kanilang mga sakit at karamdaman at mga kuta ng sakit na mga generational na kailangan ng tulong ng mga tao. Meron akong labis na malasakit para sa mga tao. Kapag sinasabi nila sa akin sa mga komento, sila ay pinapahirapan ng mga demonyong espiritu. And gusto kong ipakita sa iyo, alam mo, napakahalaga sa akin na alam mo kung paano pahiran ng langis ang iyong bahay. Na alam mo kung paano pahiran ng langis ang iyong anak at lagyan ng linya ng dugo sila. Ginagawa ko ito palagi. Pinapahiran ko ng langis ang aking mga anak at nilalagyan ko ng linya ng dugo ang kanilang noo. At sinasabi ko, Ama, salamat sa iyo sa bawat lugar na naroon ang iyong dugo. Tulad ng nangyari sa mga anak ng Israel, nang ilagay nila ang dugo sa pintuan mula sa kordero. Meron tayong bagong kordero, si Jesus. Namatay siya para sa atin. Ngayon, ginagawa ko ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Inilalagay ko kanyang dugo sa aking mga pintuan at walang demonyo sa impyerno ang makakatawid sa linya ng dugong iyon. At kailangan mong lagyan ng linya ng dugo ang iyong mga pintuan at kailangan mong lagyan ng linya ng dugo ang iyong mga anak. And then kailangan mong ilagay ang tanda sa kanilang noo at sabihin, nilagyan ko ng linya ng dugo, walang sakuna, COVID o iba pang makakapasok malapit sa iyo. Sinasalitan kita, walang sandatang nabuo laban sa iyo ang magtatagumpay sa pagpasok mo sa paaralan. Maraming tao ang kailangang gawin ito para sa kanilang mga anak, para sa kanilang kaligtasan. Ipinapasok mo sila sa pampublikong paaralan, kailangan mong takpan sila ng dugo, kailangan mong lagyan ng linya ng dugo sila at sabihin, walang sakuna ang dumarating sa iyo.
Nilalagay ko ito sa aking mga sapatos. Olive oil ang ginagamit ko. Gumagamit ako ng olive oil at nagmamartsa ako sa paligid ng aking bahay at nilalagyan ko ng linya ng dugo ang aking bahay. And sinasabi ko, hindi makakatawid ang demonyo sa linya ng dugong iyon. Walang mga mangkukulam, walang mga incantation, walang mga awit, walang astral projection ang makakapasok sa aking bahay. Ang linya ng dugo ay nasa paligid natin, walang sandatang buo laban sa atin ang magtatagumpay. Kailangan mong maunawaan ito. Paglalagay ng linya ng dugo sa paligid ng iyong bahay, gamit ang iyong autoridad sa dominyo, mananalangin ako sa espiritu at sa hangin at naririnig ko sila sa labas, sa labas ng linya ng dugo, sa espiritual na mundo. Ang mga puwersang demonyo ay sumusubok na pumasok at mag-aawit sila at gagawin ang kanilang mga bagay. At hindi ko ito pinapansin. Sinasabi ko lang, haha, hindi ka makakalampas sa dugo. Sapat na ang dugo para sa iyo, para sa iyong mga kasalanan, para sa iyong proteksyon. Naiintindihan mo ba? Binayaran ni Hesukristo ang halaga para sa iyo. Ayaw niyang maging nakatali ka sa demonyo. Ayaw niyang magkaroon ka ng mga matibay na pagkakahawak mula sa mga adiksyon hanggang sa lahat ng uri ng bagay. Gusto niyang maging malaya ka. Sino mang pinalaya ng anak ay tunay na malaya. Naiintindihan mo ba yon? Mayroon pang higit dito na kailangan kong ibahagi. Ngunit kailangan mong kumuha ng langis ng oliba at ilagay ito sa iyong pintuan, sa iyong kama, kung saan ka natutulog. Kung ikaw ay pinahihirapan sa iyong mga pangarap, kung ikaw ay pinahihirapan habang natutulog ka, ilagay ang dugo sa ibabaw ng iyong kama kung saan ka natutulog at lagyan ng langis ang iyong unan at sabihin, ayaw ko nang maabala pa sa aking pagtulog. Humihingi ako ng proteksyon ng dugo sa aking mga pangarap. Binigyan niya ang kanyang minamahal ng mapayapang pagtulog. Sinasalamin ko ang aking mga panaginip sa dugo. Sinasalamin ko ang aking isipan sa dugo. Hindi ako pahihirapan sa aking pagtulog. Maglagay ng linya ng dugo sa iyong kama, sa iyong mga paa at sa iyong ulo at sabihin, ang lugar kung saan ako natutulog ay natatakpan ng dugo ni Jesus. Hindi ako pahihirapan kung saan ako natutulog. Kung may nga pamilyar na espiritu sa iyong bahay na nagpapahirap sa iyo sa gabi, mayroon kang mga demonyong espiritu na nanggugulo sa iyo, na kailangan mong lagyan ng langis ang iyong mga bintana at lagyan ng langis ang iyong bahay, lagyan ng langis ang iyong kisame, lagyan ng langis ang iyong sahig at sabihin kung saan nailapat ang linya ng dugo, hindi ka na makakatawid sa aking bahay. Lumabas ka. Buksan ang pinto at sabihin, lumabas ka, paalisin mo siya sa iyong bahay. Hindi ka na pinapayagang manatili dito. Natatakpan ka ng dugo ni Jesus. At kailangan mong lagyan ng langis ang iyong tahanan, lagyan ng langis ang mga gulong ng iyong sasakyan, lagyan ng langis ang iyong bahay. Ibig kong sabihin, lagyan ng langis ang iyong sasakyan at maglakad.
na may kapangyarihan. Basahin ang Efeso at alamin na tayo ay nakaupo kasama niya sa mga langit. At alamin na walang demonyong espiritu ang makakapasok sa iyong tahanan. Pinapayagan mo to, mga pamilyar na espiritu. Para sa akin, sinasabi mo, ay si Lolo, si Lola ay dumarating at bumibisita sa atin. Hindi. Ang pag-alis sa katawan ay ang pagharap sa Panginoon. Diyan nangyayari ang lahat. Nasa Panginoon ka o nasa impyerno ka. Walang pamilyar, walang lola o lolo o pinsan o sinuman na namatay na noon. Yan ay nananatili. Sa iyong bahay, nakikipag-usap sa iyo. Yan ay isang demonyo. Isang demonyo ang nakikipag-usap sa iyo at kailangan mong alisin ito at kunin ang kapangyarihan dito at itaboy ito. Naiintindihan mo ba? Naglalaro ang mga tao sa mga ganitong bagay at iniisip nilang masaya lang ito. Pero sinasabi ko sa iyo, naglalaro ka sa kadiliman at mahuhuli ka nila. Mas mabuti pang huwag kang maglaro sa kadiliman. Mas mabuti pang maintindihan mo na panahon na para pumasok sa liwanag. Naglalaro ng Ouija boards at Dungeons and Dragons at gumagawa ng mga seance at nakikinig sa masamang satanikong musika. Binubuksan mo ang pinto para sa isang demonyo na mang-api sa iyo o mang-possess sa iyo. Sinasabi nila, ay Kristiyano ako. Kristiyano ako. Hindi ako pwedeng mapossess ng demonyo. Hindi sa iyong espiritu, kundi sa iyong katawan, maaari kang magbukas ng pinto at makakuha ng isang bagay na ayaw mo, at sana maintindihan mo ito. Nang ako'y isang batang tinedyer, nagbukas ako ng maraming pinto at ako'y naapi. Walong demonyong espiritu at ako'y nakagapos. Bes, pumunta ako para humingi ng kalayaan at tulong sa isang ministeryo sa simbahan at naramdaman ko ang mga demonyong espiritu ng ang mga tao nang nagsimula akong umungal at kumilos na parang baliw dahil gusto nilang ipasok ako sa isang mental na asyuhan. Gusto nila akong ilagay sa isang institusyon at bigyan ng iba't ibang klase ng gamot. At hindi pinayagan ng nanay at tatay ko na mangyari iyon at dinala nila ako sa simbahan para humingi ng tulong. And hindi alam ng mga tao kung paano ako matutulungan. Sabi nila na magkakaroon sila ng serbisyo para sa kalayaan. Pero talagang marami akong demonyong bagay na nangyayari. Um, nagsimula akong umungal sa mga tao at hindi nila alam kung paano ako matutulungan. Pero nang hinawakan nila ako sa takot, sinusubukang ipagdasal ako, lalong lumakas ang mga demonyo sa loob ko. At kaya't sinusubukan kong sabihin sa iyo, hindi ka pwedeng maglakad na may takot patungo sa isang demonyo. Kailangan mong magkaroon ng tapang at pananampalataya. Naalala mo ba ang pitong anak ni Sheba? Eh, sila, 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 sila. Sila'y binugbog at nasira mula sa sahig pataas.
At sila'y nasira mula sa mga demonyo dahil hindi nila alam ang kanilang autoridad. Kailangan mong magkaroon ng autoridad bago ka magpanggap na magpalayas ng mga demonyo sa mga tao. Kailangan mong maunawaan kung sino ka kay Kristo dahil hindi naglalaro ang demonyo, mga kaibigan. Kailangan mong itigil ang paglalaro ng mga laro sa kanya at kailangan mong kunin ang iyong autoridad. Yan ang sinusubukan kong sabihin sa iyo. Well, libre ko. Ang sasabihin ko sa iyo kapag ikaw ay kasing nakagapos, tulad ng dati ako, gusto mong sabihin sa lahat na makakapagpalaya sa iyo si Hesukristo, at sinasabi ko sa iyo, hindi na ako giging nakagapos kahit isang araw sa aking buhay, hindi sa pamamagitan ng ibang demonyong espiritu kailanman tulad niyan. Hindi mo dapat buksan ang pinto sa demonyo dahil kapag ginawa mo iyon, pasok siya sa iyo. Kailangan mong maunawaan iyon. Huwag maglaro ng mga laro sa kasalanan dahil binubuksan mo ang pinto para sa isang atake and kakabit siya sa iyo and subukan niyang magkaroon ng matibay na pagkakahawak sa iyo at subukang kontrolin ang iyong buhay. At kailangan mong manatili sa salita, kailangan mong manatiling nananalangin, at kailangan mong gumamit ng karunungan. Alam kong medyo matatag ang video na ito, pero naramdaman ko lang na kinakailangan ito. Kailangan mong maunawaan ang mga bagay na ito. Ay, nandito ako. Patuloy ka pang nanonood. Sige. Well, magkaroon ka ng pinagpalang araw. Alam.